Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nangunang apat na lungsod sa lalawigan ng Batangas sa taon ng paglago ng locally sourced revenue noong 2023 kung saan ginawaran ng mga ito sa ginanap na stakeholders recognition ng Department of Finance Bureau of Local Government Finance o BLGF. Bilang pagdiriwang na ika-37 nga anibersaryo ng BLGF, nagdaos ito ng stakeholders recognition para kilalanin at parangalan ang mga lokal na pamahalaan kabilang ang probinsya, syudad at munisipalidad na nanguna o nagpakita ng kahusayan sa pagpapalakas ng local government finance sa bansa batay sa apat na performance indicators areas: ang local source revenue in nominal terms, ratio of SLR to total current operating income, year-on-year growth in LSR, at total current operating expenditure per capita para sa taong 2022 to 2023. Batay sa inilabas na datos ng BLGF, nanguna ang Calaca City na mayroong 106.72% annual growth sa locally sourced revenue. Pumangalawa ang City of Santo Tomas na may 58.67 annual growth. Pangatlo naman sa listahan ng Lipa City na may 22.33% na taunang paglago na sinundan ng Tanauan City na may 22.89% na taunang paglago. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM Radyo Totoo, CMN Batangas.